Parang mala Japan G ang size, di ba?
May nakita akong gagamba kanina eh.
Uh, ni-research ko siya, Metepeira labyrinthea. Napakahirap naman banggitin, <laughs> orb weaver.
What's up mga Lodi? Ah, andito tayo sa labas. May nakita akong gagamba kanina eh. Saan ko ba nakita yun? Basta doon banda siya. Tapos, eto, nakakuha ko siya. Nilagay ko sa bike. Eh, tingnan lang natin kung anong klase to, di ba? Pag uwi natin sa bahay, ima-macro lens ko to, medyo maliit kasi.
So mga Lodi, nasa bahay na tayo. At eto, uh, ni-research ko siya at ang lumabas eh, ito ay isang Metepeira labyrinthea. Napakahirap naman banggitin <laughs> pero anyways, ano siya? Isa siyang uri ng orb weaver. At so far, ito pa lang yung orb weaver na nakikita natin dito sa California. Sana soon mas makakita tayo ng iba't iba pang klase, di ba? Malay nyo, may makita tayo ditong parang mala Japan G ang size, di ba? Pero for now, ito pa lang yung mga nakikita natin tsaka yung Black Widow last time, di ba? At yan, ito yung kanyang description, no? Based sa research natin. Yan. So napakaliit lang yan at saka male tong nakita natin eh. So hindi ko lang alam kung gaano kalaki yung female na to. Tsaka nakita ko siya sa ano eh, sa mga damuhan. Sana mas makita pa tayo ng iba. So yun lang, shinare ko lang tong nakita natin gagambang ano, kakaiba dito sa California. Sana hindi lang gagamba, di ba? Kahit ano na makita natin kakaiba na species. So yun lang, abang-abang sa iba pang vlog. Peace out!